Hello mga kabady, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again uh, to my channel. Uh, sa mga unang-una sa lahat ay nagpapasalamat ako sa aking uh, mga subscribers at saka sa aking uh, mga followers. Uh, palaging sumusuporta sa akin at akin namang mga silent viewers. Ay, I hope soon na mag-subscribe na kayo at mag-follow sa aking uh, channel. So for today's video mga kabady ay nandito tayo naman sa ating uh, farm. So ayan. Ang gagawin natin dito ay uh, pakikita ko sa inyo kung ang pagtatanim namin ng saging. So ayan, dito na. Nandito na ako mga kabady. Ito yung uh, area na kung saan ay pinuntahan namin noong nakaraang vlog, yung may O F W na bumisita sa ating uh, ano farm. So i-link sa description ko yung ano video, no. So ayan mga kabady. So nasa ano ito, nasa half hectare ang area na to. So ayan, si Mutin. Ah, yan yung aming uh, import dito mga kabady. Ang husay pumala mga kabady. O, pinala niya yung ano, yung saging. O ayan. Ah, nakaano na yung saging, mabubuhay niyan mga kabady. So kumuha lang kami ng saha mga kabady, yung ganyan bitaw. Yan yung saha na tinatawag namin dito, uh, kung saan yan ang itatanim nyo. So ayan o, tapos na yung buuan tanan mga kabady at dyan na ilalagay yung uh, mga saging. So ang gamit naming ano dito mga kabady ay nga abono ay yung mga organic lang, yung mga tae ng latang tae ng uh, kalabaw o mga latang dagami, yun lang ang ginagamit namin dito. So meron ding mga tanim kami dito na ano, balanghoy. So ayan, mga balanghoy natin mga kabady. So mga apat na buwan na siguro yan mga kabady na tinanim diyan. Siguro ang concern lang dito mga kabady ay itong damo. So parang mapayat itong ating uh, mga balanghoy mga kabady dahil dito sa damo, no. So kinakailangan natin siguro yung sprayhan ng herbicide para mamatay ang damo. So ayan, malawak ang ating uh, sagingan mga kabady with matching balanghoy. So ayan, ito yung uh, mga saha mga kabady kinuha nila sa kabila. So ginamit nilang pagkuha ito, panghakot itong ating hand tractor na binili natin noon sa Ubay. So ayan, napakadaming uh, gamit ng hand tractor mga kabady, pwede panghakot sa kahit ano, kahit anong ikarga niyan, basta ma, ma carry lang, madaog lang niya mga kabady, no. So ayan, dito sa amin mga kabady ay ang pagtatanim talaga ng saging ang uh, pinakaunang uh, pinagkakitaan sa ating uh, mga magsasaka dito, kasi naman kung magtanim tayo ng saging ay uh, after mga ilang months ay pwede na natin itong uh, harvestin, no. Makaharvest na tayo dyan, makabunga na yan mga kabady. So ayan, at pwede natin itong ibenta. So dito din makatulong din tayo sa ating uh, mga kapwa labor, uh, kagaya nilang Leo at saka nilang uh, Stephen, nilang Mutin, na meron din silang trabaho, no. So Okay itong bisi, uh, pagsaging mga kabady. Kasi uh, yung kapag ganyan, uh, dumami yung tinanim mo at saka dumami, dumami yan, magsanga-sanga, ay pwede yan yung mga iba, yung old na, ay pwede na yan gamitin nyo ipakain sa ano, sa mga baboy, isagol sa kanyang pasaw, lagyan niyo ng tahop. Okay yan mga kabady, kakain ng baboy na yan at organic pa yung uh, kinakain ng ating uh, mga alaga. So napakadaming ano itong saging mga kabady. Ang variety nga pala ng saging na itinanim natin dito mga kabady ay Sarabia. Ito yung uh, karaniwan na uh, palagi yung gin-, karaniwan nating nakita sa mga tanim na saging, no? Usually ito ang uh, ginagamit sa paggawa ng banana chips. Yung may sesame seeds mga kabady, yung ipipituhin yung saging at saka lagyan ng uh, asukal at iripak, yun, banana chips. So maganda ito mga kabady kasi hindi na tayo maproblema sa marketing nito. Kasi napakadali lang itong uh, ibenta doon sa merkado. Maraming mga buyer. At pwede rin itong uh, ano, kung meron kayong galunggong, kanang ano bang tawag dito sa Bis- Bisaya, galunggong, kanang ginamos. Pwede niyo ito isawsaw yung hilaw na sarabya na saging, uh, uh, idungag nyo, i-boil. Pwede nyo kainin at isawsaw sa galunggong. Napakasarap niya mga kakabady. Pwede niya pangtawid sa gutom. Mm. Kaya uh, kami ay nagtatanim nitong uh, saging para din na uh, hindi kami maubusan ng pagkain dito sa bukid. So sabayan pa namin ng balanghoy, uh, uh, busog na busog mga kabady. Hindi na tayo mamroblema sa pagkain, hindi na tayo bibili. Ganito ang advantage mga kabady kung uh, nandito tayo sa bukid. Mag ano lang tayo, mag uh, sipag at tiyaga na uh, atin lang isabay ay hindi na tayo uh, gasto sa pera na pagbili lang ng pagkain kasi magtanim-tanim lang tayo ng kahit ano ay makakain na tayo, makakain tayo sa uh, kapag nag-ani na. So ayan. Oh, i-flex ko sa inyo ang aking mga balanghoy na sang, sang dami ng ano, ang dami ng damo. Oh, merong saging doon na kanilang uh, nilagay. Oh, mamaya ay bubungkalin yon uh, para tumayo na siya mga kabady. So mga uh, ilang buwan pa ito mga kabady, uh, mabubuhay na itong ating uh, mga tinanim na mga uh, saging. So ayan si Leo, the Macho Man. <laughs> Ito si Leo, the Macho Man. Uh, ito yung gwapo, masipag naming uh, taga caretaker dito, farm worker. Uh, ayan. Pakalawak ng itong ating farm mga ka-agri, kabady. So dito naman sa gilid mga kabady ay merong kanal irrigation kasi dito ay hindi inabutan ng tubig kung kaya nilagyan ng kanal para makadaloy ang tubig mga kabady. So meron ding ano dito mga kabady, oh, tanim sila na napier. O ayan. Maganda yan kabady kung meron kayong mga alagang mga baka. So ayan, tinanim namin dyan kasi meron kaming mga, mga alagang baka. Nung nakaraang vlog ko ay uh, tinalakay natin yung ating uh, mga bagong biling baka. So i-link ko lang yung uh, sa description nito ang link sa baka, no. So ayan. Oo. Ating mga ano worker. So napakasipag ng ating uh, mga trabahante. So ayan, uh, kinailangan nila lang tapusin mga kabady. Oh, ang pasahod nga pala dito mga kabady ay uh, inadlaw, yung arawan lang. So ang kada isa kanila mga kabady ay three fifty per pesos per day. Libre na yon sa pagkain. Libre pagkain, snacks, o uh, konsumo sa anong bang tawag nito, uh, gasolina papunta dito. Ayan. Ganito kasi sa amin mga kabady, kapag mahirap ang trabaho ay ganyan talaga ang sweldo dito. Sa ibang lugar hindi ko alam kung magkano ang swelduhan, pero sa amin dito ay three fifty lang. So ayan, kalawak mga kabady. Yung may uh, palm oil mga kabady, doon natin uh, nilagay yung ating uh, mga alagang uh, kabaw at baka. Uh, i-flex ko lang sa inyo yung natanim ng saging, no? Oh, ang ganda mga kabady. After mga ilang uh, mga taon ito ay ay mamunga na siguro ito mga kabady at makakain na tayo sa ating uh, pinaghirapang itanim. So ayan, ang, ang gaganda, no? Maka, uh, makabenta tayo ay okay na, solve ng ating uh, pang-araw-araw na panginabuhi mga kabady. So ayan mga kabady, no? Oh, salamat sa inyong mga uh, panonood mga kabady, sa inyong time. So ito na nagtatapos ang aking vlog. Ay nagpapasalamat ulit ako sa aking uh, mga bagong subscribers, no. Ay salamat sa inyo. Salamat sa palagi niyong suporta sa akin, sa akin namang mga ano silent viewers diyan. Ay yo, salamat din sa inyo. Ay palagi niyo akong suportaan sa aking uh, journey, sa aking vlog na nag-educate, nag-ano sa aking uh, mga nalalaman tungkol sa pagpa-farm. So salamat at magandang araw sa uh, lahat at bye-bye. God bless sa lahat. Ingat. Bye-bye. God bless mga kabady. Bye.